Ayun, magandang araw po. Ang ating pong video ngayon ay susubukan po nating i-DIY ang ating sasakyan, no? Ayan, ang ating adventure gas engine. Ang issue po nito ngayon is idle up. Pagka po in-start mo siya, umaandar ka, no? Bigla mong i-on yung aircon niya, magda-drop po yung kanyang menor. Minsan mamamatay po siya. Kahit magsindi ka lang ng ilaw, magda-drop po yung menor niya. So minsan, mas madalas hindi namin nagagamit yung aircon ng sasakyan, no? Kasi pagka, lalo na po pagka traffic na naka-aircon ka at hindi mo masyadong naapakan yung gas pedal mo, dahil nga po nagda-drop yung ano niya, yung minor niya, mamamatay po yung sasakyan, no? Tapos papatayin mo naman. Nagagamit lang po namin yung aircon ng sasakyan pagkarektahan. Siyempre naka taas yung idle mo. So yun, doon magagamit mo siya. Tingnan nyo po ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung sinasabi ko na pagka magda-drop yung ano niya. So start po natin siya. Ayan. Ito po. Ayan. Ayan. Start po natin siya. Ayan po, naka-start po siya. Nakapatay po yung aircon niya. Nakapatay po yung fan niya. Ayan po, i-ano lang po natin, i-set lang po natin. Yan. Tingnan niyo po ah. Ayan po siya, oh. Nanginginig po. Ayan, pagka sinindi ko po ito, mamamatay na po siya. Ito, i-on ko po siya. Ayan po. Ayan, nakita niyo, oh. Nanginig na po siya, oh. Ayan. Nakita po niyo? Bagsak na bagsak na po yung ano niya. Oh. Ako nga po, nanginginig yung salita ko eh. Ayan, oh. Ayan. Ayan po siya, oh. Nakita niyo po yung epekto niya. Ayan, oh. Nanginginig po yung... Ayan po, oh. Para makita niyo. Ayan, nanginginig po. Tingnan niyo pagka papatayin po natin siya. Pag normal po yung ano niya. Ayan, oh. Normal na po yung ano niya. Pag pinatay, ayan, normal po. Pag isisindi po siya, Ayan. Pag sinindi po siya, ayan, bagsak po siya, oh. Ayan. Pag pinatay mo po siya, ayan, oh. Nanginginig po yung makina niya. Ano po? Oh. Lakas po, no? Pagka po pinatay, ayan, normal na po siya. Ayan, oh. Normal po yung makina. Ayan, oh, kahit sa ilaw lang po, may epekto siya. Oh. Ayan. Yan po yung sinasabi ko po, nagda-drop yung kanyang minor pagka sinisindi po natin yung aircon. So, i-DIY po natin siya. May papalitan po tayo sa pyesa niya doon sa parang tinatawag nilang idle air control valve, parang ganon, no? Nakita din po natin ito sa YouTube. So i-DIY po natin, tingnan natin kung i-epekto yung pinapanood po natin, no? Tingnan natin. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung proseso kasi nakita ko sa YouTube, madali lang.
Ayan po, no? Kakalasin muna po natin ito. Yan, luluwagan lang po natin yung parang hose na malaki na po na to gamit ang Philip. Or kung wala naman po kayong Philip, meron ang size po nito is 10 mm po. Yan, dalawa lang po yan. At saka po ito, luluwagan lang po natin, no? Hindi po natin tatanggalin mismo yung pinaka bolt niya. Kahit luwagan lang po natin yan para bumuka lang po yung dalawang pinaka clip niya, no? Yan. Yan, maluwag na po. Yun. Tapos iangat lang po natin yung so yan. Galaw-galawin lang po natin. Medyo mahigpit lang siya ng konti. Yan, tiyagaan lang po natin siya. Madali lang naman po siyang tanggalin.
Ayan. Ayan po. Tapos hatakin lang po natin siya. Ayan. So, natanggal na po natin. Ayan, dito po kailangan na natin ng Philip. Ayan, tanggalin muna po natin yung wire, syempre. Ayan. Tapos, may tatlong Philip lang po yan. Ito po yung pinaka idle up po niya, no? Pagka in-on po natin yung ating aircon, yan po yung dapat po tataas po yung kanyang minor, no? Eh, ang case po ng ating sasakyan, pagka in-on mo yung kanyang aircon, sa halip na tumaas, bumabagsak po. So, hindi man may posibilidad, madalas po, lalo pagka traffic, namamatay po yung makina. So, napakalaking abala. Tsaka, magasto, mas yung fuel efficiency po niya, mas lalong ano pala, mas mataas pagka ganon, no? Kaya ang ginagawa ko pagka ano, patay sindi, patay sindi. Ayan, tatlong Philip lang naman po yan. Ayan, takpan din po pala natin, no, ng ano yon, ng kahit ano lang po na basahan na malinis yon. Kasi baka mamaya malaglagan po siya ng tornilyo, pumasok ng todo, medyo another po na trabaho, kaya tinakpan ko po, no. Ito po yung nabili natin. Eh, kukumpara po natin kung parehas sila bago natin isalpak. Ayan po yung nabili natin, no. Shopee. Yan. Oh, yun. Parehas naman sila. So, yan. Ilalagay na po natin. Ayan, no? Nai-match na po natin kung parehas sila. Yung ganun din po, isasalpak. Wala ka naman pong ano kaligaw dito, no? Kasi kapag baligtad siya, hindi po siya papasok. So, doon lang talaga. Doon lang yung ano niya. Doon lang po yung fit niya, kumbaga yung fit niya, doon lang. Kaya wala po siyang kaligaw. Ayan.
Kala ko hindi siya naka-match. Dahil bago po, medyo bago yung rubber niya kaya medyo nahirapan siyang idiin. So akala ko hindi siya fit. Yun, ibabalik lang po natin yung mga tornilyo niya. Although pag nalaglagan naman po ng tornilyo yun, yung nilagyan natin ng basahan, hindi naman siya papasok. Kaya lang mas maganda na po yung ano, baka mamaya pumasok siya ng todo, dagdag trabaho pa. Yung kaya huwag niyo pong kakalimutan na kahit papano lagyan ng malinis na basahan. Tapos yun, ibalik lang natin yung ulit yung kuryente. Wala din naman po yung kaligaw dahil ano lang. Tapos siyempre pag ibabalik, dun yung mauna. Kung saan yung huling tanggal. Kasi yun yung huling tinanggal po natin, di ba? Dun naman yung mauuna para po mas madali nating ilagay yung sa ano niya. Yan. Doon sa throttle body niya. Yun. Doon nang mahuhuli. Kung kanina, yun sa throttle body ang una nating tinanggal, inangat, tapos yung sa huli, pag ibabalik po natin, mahuhuli naman yun sa throttle body na ano, para po mas madali, no? Yan, ihigpitan lang po natin yan. Ganun lang po siya kasimple, no, na as in plug and play lang po siya. Kaya ako pinanood ko lang po siya sa YouTube. Yun, sabi ko pwede namang i-DIY. So wala naman siyang masyadong komplikado. Ayan, kasado na po siya. So susubukan na po natin yan siya. Ayan eh.
Ayan, nailagay na po natin, no, yung binili nating pyesa. Ngayon, itetest po natin kung okay na po siya. Ayan po.
So, yan. Kung isisindi po natin ng aircon niya, dapat hindi po babagsak ang kanyang menor. Ayan po. Ayan, oh. Ayan po siya. Tumaas na po yung idle up niya. So, goods na po tayo. Okay na po yung idle up niya. Ayan, oh. Pagka po pinatay natin, babalik na po sa menor yung kanyang idle. Ayan po. So, goods po yung nilagay natin. Marami pong salamat sa pagsubaybay nyo sa amin sa paglagay doon sa idle up natin na nabili, na pinalitan. So, okay na po siya. Maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Salamat.